Guys, dili magkiat ha. Okay.
Hala, no. Be, paanod, be. Paanod. Paanod. Oh, kali i ana.
Guys, umulan kaya nasilong muna kami ng mga bata.
Ayoko, apaw! Pa Ayoko, Ayala! Ayala! Ako man eh! Ako man!
Guys, lungas kaayo mo ba?
Uy, ayaw ko Ayana!
Ganahan ori mo nagtugsa-tugsa ng inyo ko tubig, ha? Mimi!
Ayoko, ah!
Where are you, Mimi?
Ako. Ako di pa na.
Shalarelo, shalara, kichika, chika, chika.
Patay na walang ako. Nabo. Ako, ay, naimo yan ah. Wala ay. Ay ba? Ninong nga ba sa inyo?
Adi magsablig-sablig.
Gawa mo na yan ah.
Sige na. Nabilisan nyo na kay manguli na taron taon-taon.
Yehey! One man Julie.
O, silong lagi na ita.
Asa? Pag magsanilas sa pang.
Nga, pag ano mo diha?
Namo ko ay. Uy, dali mo. Hmm? Ala! Basta imo na imagine Ayana. Basta imo na imagine. Ha? Ano, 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 ano?
All by myself
Di na na si Julie.
to what I be. Wow, kanindot na sa balay.
Oh.
Uy, ibuok na din siya, guys.
Di ko danas.
So, sunod Domingo, ay so Domingo, bukas, o dahil Lunes, o
Oh, di danas.
na, malaki na ang ano nila, nagawa nila.
Yay! Danas. Yay!
Hararera, tarara.
Wala, kalito ko ko kamo ko ko pa.
Asa na, day?
Aduh, aduh.
Kay mag-hi ka nga dito.
Hi! Tita po watching ma.
<laughs>
Yan na, ayaw ko ah.
Dito po watching.
Sige, magtiyok-tiyok naman. Sige.
Adi lagi mag-away, uy. Ngano mag-away mang gyud, no?
Magtiyok-tiyok mami. Ayaw! Imo kamot!
Ah.
Dilo ko. Ah, di ka man natin mo kamot pao. Ha? Di, di ka man natin mo kamot. Hello, baby!
Shalarelo, shalara, puka, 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 puk.
Pau, pau! Siya yan ang mag-magic.
Oh, di ba? Super.
Kailangan na.
Super. Oh, di ba?
Ala, yan na! Ayaw!
Bongga, no?
Ayaw, ayaw, sago na yan.